Ngayong umaga, ngayong umaga, ngayong umaga, ngayong umaga, ngayong Valentine's Day, ngayong umaga, ngayong umaga titikim kami ng iba't ibang unusual foods.
Isang taon na pala. Isang taon ng katatawanan, kawirduhan at kabusugan. Pero teka, sino nga ba si Jed? At ano nga ba talaga ang The Jed Show?
Hey guys, ako si Jed at welcome sa kung saan ang pagkain ay laging may twist at minsan may challenge na plot twist. Bakit ko nga ba ito sinimulan? Nagsimula ito sa isang tanong. Ano kayang lasa ng ice cream na may bagoong? Ice cream with bagoong. So far, ito yung pinaka-weird. O sinigang na ice candy. Sinigang. Popsicle. <laughs> O kaya mag-only wings pero tinola.
Ah, tinaan na siya, puro wings lang. Pwede, pwede.
Pwede, no?
Ay,
Ano? <clears throat> Siyempre, hindi natin malalaman kung di natin titikman. Wala akong mamahaling studio. Wala rin akong script. Pero meron akong gutom sa kakaibang pagkain at saya. P A! Wala akong P A, game. Bakit nga ba ganito tong show na to? Hindi lang ito food vlog. Ito ay food tasting with a twist. Minsan may pa-challenge, minsan may pa-parody, at minsan may pagkain na parang kayo na ex mo. Nakakasuka na pero di mo mabitawan. Sino-sino ang mga kasama ko? Oh, hello, Sally.
Yo, Jed.
Ano? Shoot na tayo.
Di kaya ngayon, min eh. Daming workload.
Naku. Paano yan? Sino mga kasama ko?
Yun nga eh.
Saglit lang.
Di talaga kaya.
Tara na, saglit lang to.
Ito na, may revision na naman. Tumatawag ng boss ko. Sige na, bye-bye.
Teka, tek.
If I am pretty, will you love me? If I am funny, will you love me? Don't look so Satisfied, I'll do everything for you.
Hindi ko ito ginawa mag-isa. Meron akong mga kaibigan na matatapang. Kasi kahit alam nilang weird ang ipapatikim ko sa kanila, game pa rin sila.
Hindi ko lang tropa to. Hindi ko kakain na ito, dog food.
Anong natutunan ko after one year? Una, hindi mo kailangan ng perfect na content para makapagpasaya.
Start. Let's start, G.
<laughs> Puro yun.
So, yung bawat card, huhulaan lang. Tapos, ah, action, ah... <laughs> Ang random. Ang social
Pangalawa, minsan yung kalokohan mo, yun pala yung nagpapagaan ng araw ng iba.
Try natin. Oh, that's more cool! <laughs> Happy Father's Day!
Happy Father's Day! At pangatlo, hindi mo kailangan maging viral agad para ipagpatuloy mo ang passion mo.
Uy! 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 Sino kayo? Sino ka? Sino ka? Anong ginagawa niyo dito?
Basta gawin mo lang. Para sa lahat ng mga nanood, nag-like, nag-share, or kahit yung mga napadaan lang dito sa The Jed Show, maraming salamat. Hindi ba nito ang pinakabonggang show sa YouTube? Pero promise, dito, food with a twist lagi ang bida. At bawat kwento, may halong kabaliwan at saya.
Here's to one year of weird, wild, and wonderful vibes. Click here to subscribe.
At sa susunod, mas weird pa.